Kasama sa isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa 43rd ASEAN Summit and related summit sa Jakarta, Indonesia ang pagpapalakas sa micro, small and medium enterprises ng bansa. Ayon kay DTI Assistant Secretary Alan Gepty, target ng gobyerno na mabigyan ng access hindi lang sa foreign market kundi mapasama rin sa supply chain network ang mga maliliit na negosyante sa bansa. Aniya, asahan na rin dito ang paglulunsad ng Digital Economy Framework Agreement dahil nakapaloob dito ang e-commerce at technology development para sa MSMEs. Ipapakita rin ng DTI sa mga investor na maayos ang sistema ng bansa kasama na ang upskilling at reskilling ng mga MSMEs pagdating sa paggamit ng digital platforms. Prioridad din ng DTI ang pagpapalakas sa Intellectual Property Code bilang dagdag proteksyon sa E-Commerce Act.
Meron din tayo ho na mga trade agreements, kasama na po dyan yung RCEP, na kung saan meron ho tayong comprehensive na mga rules and regulations and also mga disciplines, paano papatakbo yung digital economy, lalo e-commerce. So dyan, kasama dyan ang consumer protection, ang paperless trading, yung tinatawag nating data localization, and of course, yung pag-transfer ng mga data across borders.